Matapos mapunta ni Netero, Zigg at Lynette ang Dark Continent, bumalik ang tatlo sa kanilang mundo, dala ang mga matitinding karanasang hindi kayang ilarawan ng simpleng salita. Si Lynette, labis ang naging epekto. Naging tahimik siya at tila nabalot ng takot sa loob ng mahabang panahon. Samantala, si Netero na nababahala sa nilalang na inuwi ni Zigg mula sa Dark Continent ay nagpasya na samahan ito pabalik sa tahanan nito upang matiyak na hindi ito magiging banta sa mundo. Pagdating nila sa Kokoro Mountain, ang tirahan ng kilalang pamilyang Zoldyck, mga bantog na asasin, namangha si Netero sa laki at misteryo ng nasasakupan ng pamilya. Sinabi ni Netero na totoong iba ang mundo nyo sa karaniwang mundo, ngunit hindi mo alam ang panganib na maaaring idulot nito sa sangkatauhan. Magagawa ba ng pintuang daan na ito na mapigilan ang nilalang na iyon? At sumagot si Zigg na huwag mong ikumpara ang aming mundo sa mundong kilala ninyo. At nagsalita si Netero, nabanggit mo rin mismo ang pintuang daan ay dinisenyo upang mabuksan lamang ayon sa lakas na nagtutulak dito. At tumugon si Zigg na, tama, para sa iyong kaalaman, ako ang pangalawang tao na nakabukas ng ikapitong pintuang daan kasunod ni Maha Zoldyck. At sinabi ni Netero na, at ako ang magiging ikatlong tao. Sa pagsambit ni Netero ng mga salitang iyon, nasabik si Zigg. Pinanood niya habang dahan-dahang itinulak ni Netero ang mabigat na pintuang daan. Habang tinutulak ang pintuang daan, sinabi ni Netero na, Maha Zoldyck, sana'y makaharap kita sa isang laban. At nagsalita si Zigg habang nakangisi, may karapatan kang bansagang pinakamalakas na nilalang sa buong mundo, ngunit ibang usapan kung makakaharap mo ang aking ama. At tumugon si Netero, hindi na ako makapaghintay. At marahas na tumingin kay Zigg, ngunit tandaan mo, ikaw ang mananagot sa anumang mangyari dahil sa nilalang na dala mo. Kung magkagulo man, ako mismo ang tatapos sa'yo. Si Zigg ay tumawa at sinagot siya ng nakakatakot ka naman, ngunit hindi para sa yaman ang dahilan ng aming ekspedisyon. Sa loob ng daang-daang taon, ang aming pamilya ay may sinumpaang propesyon, isang tradisyon na kailangan paghusayin ng bawat henerasyon. Sa isang flashback, habang naglalakad sa mapanganib na lupain ng Dark Continent, may bit-bit na kayamanan si Zigg. Aniya, hmm, sinabi mong sakuna, para sa akin ang kayamanang ito ang aking pinakamatagumpay na biyaya mula sa Dark Continent. Kumuha ka ng isang bigas at kinuha ko ang aking kayamanan. Ito ang sandatang maglilingkod sa aming pamilya magpakailanman. At nagsalita si Netero, kapangyarihang nagbibigay ng kahilingan, tunay na walang kapantay. Ngunit tandaan mo, Zigg, ang hindi makontrol na kapangyarihan ay maaaring maging sanhi rin ng iyong kamatayan. Sa di kalayuan, isang nilalang ang lumapit sa kanila, isang kakaibang nilalang na may inosenteng anyo. Si Zigg ay lumapit sa nilalang.
At sinabing ang kapangyarihan mo ay pagmamay-ari ko na ngayon. Ang nilalang ay sumasagot ng kakaibang tunog, malumanay na sagot, walang pagtutol. Balik sa kasalukuyan, sa loob ng Kokoro Mountain, tinawag ni Zigg ang kanilang bantay na hayop at nagsalita si Netero na mukhang hindi ito ang unang pagkakataon na nagdala ang pamilyang Zoldyck ng mga nilalang mula sa Dark Continent. Ang isang ito tila kapaki-pakinabang para sa inyo. At tumugon si Zigg na, tama, noong araw ang aking ama ang nagdala ng ilan sa mga alaga dito. Ngunit ang dala ko ngayon, ito ang magiging susi sa tagumpay ng aming pamilya. Pagpasok nila sa mansyon, napansin ni Netero ang isang sanggol. Aniya, hindi ko inaasahang may anak ka na pala, Zigg. At sinagot siya ni Zigg na sa tamang panahon, siya ang magiging susunod na pinuno ng aming pamilya. At sumagot si Netero na dahil ba ayaw mong matagal ang pamunuan ang propesyon ng mga assassin? At tumugon si Zigg na simula't simula pa, sinabi ko na sa iyo, ang pagiging assassin ay hindi ko pinili, ito ang aming minana. Ngunit kung ako ang tatanungin, mas naaaliw ako sa pagiging hunter. At nagtanong si Netero, balak mo pa bang bumalik sa Dark Continent? At sinagot siya ni Zigg, oo, hahanapin ko ang maalamat na taong iyon, kahit pa ikapahamak ko, kahit pa kailangan kong talikuran ang pagiging isang Zoldyck. At si Netero ay napangiti at nagsalita ng, ang sumulat ng librong iyon, may alam ako ng kaunti tungkol sa kanya. Gusto mo ba malaman? At si Zigg ay sumagot ng, pinapatawa mo ba ako? Mas gusto ko malaman iyon na mag-isa. Hahanapin ko siya sa sarili kong paraan. Babalik ako sa mapanganib na lugar na iyon. Magkikita din tayo doon. Sa puso ng Kokoro Mountain, isiniwalat ni Zigg ang kanyang tagapagmana, ang susunod na Zoldyck. Ngunit higit pa sa dugo at propesyon, ang puso ni Zigg ay nananabik pa rin sa isang bagay. Sa ilalim ng katahimikan, isang sumpa, isang misyon, at isang pangakong muling babalik sa Dark Continent. Ang eksena ay nagsisimula sa isang tahimik na gabi sa loob ng mansyon ng pamilyang Zoldyck. Si Zigg ay naglalakad sa madilim na pasilyo papunta sa silid ng kanyang ama. Tahimik ang buong mansyon, ngunit ramdam ang bigat ng kanyang desisyon. Habang naglalakad, kausap niya ang sarili. Ipinahayag ang kanyang pagod at pagiging isang asasin. At si Zigg ay nagsalita ng, sawa na ako sa pagtapos ng buhay ng mga hindi pa handang mamatay. Hindi ko na kayang ituloy ang landas na ito. Kailangan kong gawin kung ano ang tunay na magpapasaya sa akin. Sa kanyang pagpasok sa silid, naroon si Maha Zoldyck, nakaupo sa isang lumang upuan, nakapikit ngunit gising. Isang malalim na buntong hininga ang binitawan ni Zigg bago nagsalita. Si Maha ay dahang-dahang dumilat, tinititigan si Zigg ng malamig at matalim na mga mata.
At sinabing, magbibitiw ka na bilang pinuno, masyado pang maaga para kay Zeno, hindi pa siya handang mamuno. Ano na naman ang pumasok sa utak mo, Zigg? Si Zigg ay diretsong tumingin sa kanyang ama, puno ng determinasyon ang boses. Aniya, ama, espesyal ang talento ni Zeno, bihasa na siya sa pakikipaglaban at sa tingin ko, oras na para siya ang humawak ng ating negosyo. At tumugon si Maha, napabuntong hininga, ngunit nananatiling matigas ang tono. Alam kong kakaiba ang batang iyon, ngunit hindi pa siya handa. Marami pa siyang dapat matutunan bago niya panghawakan ang pagiging pinuno ng pamilyang Zoldyck. At si Zigg ay tumindig ng tuwid, inihanda ang sarili sa anumang tugon ng kanyang ama. Hindi mo na mababago ang isip ko, ama. Mas masaya akong maging isang hunter kaysa sa maging isang assassin. Si Maha ay may bahagyang pagbabago ng ekspresyon, parang hindi nagulat, ngunit may halong pangamba. Ang mapanganib na lugar ba na iyon ang dahilan kaya gusto mong iwan ang lahat? Napahinto si Zigg, hindi siya agad nakasagot. Alam niyang tama ang kanyang ama. Ang Dark Continent ang tunay niyang hangarin. Ngunit handa na ba siya? Si Maha ay nagpatuloy na mas mabigat ang boses. Kung hindi ka na mapipigilan, ikaw ang bahala. Pero isipin mo, sapat na ba ang iyong kakayahan upang muling harapin ang panganib ng lugar na iyon? At nagkaroon ng katahimikan. Alam ni Zigg na ang tanong na ito ay may bigat at alam niyang hindi niya ito basta-bastang masasagot. Si Maha ay mas naging seryoso ang tono, tila sinusubok ang determinasyon ng anak. Kasama mo ba ulit ang kaibigan mong iyon, si Netero? Napatingin si Zigg sa kanyang ama. Alam niyang may nais itong ipahiwatig. Makikita kay Maha ang isang matigas na ngiti ang lumitaw sa kanyang mga labi. Mas malakas siya sa'yo noon, ngunit kahit siya, hindi nagawang mapatumba ako. At kung hindi niya ako nagawang talunin, masasabi kong wala pa rin kayong karapatang bumalik sa mapanganib na lugar na iyon. Nananatiling tahimik si Zigg. Hindi man siya sumagot, dama ang apoy sa kanyang loob. Isang apoy ng pagsubok ng hamon. Alam niyang hindi na niya mababago ang isip ng kanyang ama, ngunit hindi rin mababago ng kanyang ama ang kanyang desisyon. Isang huling tingin ang iniwan niya kay Maha bago siya tumalikod at lumabas ng silid. Sa kanyang paglalakad palayo, isang matinding damdamin ang bumalot sa kanya. Hindi niya alam kung ito ba ay takot, pananabik o isang bagong simula, ngunit isa lang ang sigurado, hindi na siya kailanman babalik sa pagiging isang assassin. Ang tanging landas na tatahakin niya ngayon ay ang landas ng isang tunay na hunter.